Ipinagbabawal na gumawa ng isang uri ng ibada sa lugar na kung saan yung lugar na yon ay pinaggagawan din ng ibada maliban kay Allah subhanahu tabarak wa ta'ala. At papasok dito yung issue, yung case, na kung saan pinapahintulot ba sa mga Muslim na maggumawa sila ng sala sa loob ng simbahan. Kasi ang lugar ng simbahan ay lugar na kung saan pinaggagawan ng ibada maliban kay Allah Ta'ala. So meron tatlong case dito patungkol sa pagsala sa loob ng simbahan. Unang case, kapag ang lugar na to, itong nandun yung nakalukit yung simbahan, ang gobyerno dito ay Muslim, tapos ang simbahan na nanatiling simbahan pa rin ay ipinagbabawal magsala. Ikalawa, kapag ang lugar dito, ang gobyerno ay kontrol ng mga Muslim, tapos yung simbahan, at ang simbahan ay simbahan pa rin ng mga Kristiyano o Katoliko, at pero yung gobyerno ay Muslim, ay ipinagbabawal pa rin. Ikatlong case, kapag ang lugar, ang community ay under siya ng government ng Muslim, tapos ang simbahan, tanggal na yung mga rebulto, pati yung mga santo, pati yung mga imahe, tapos nag-dominant na yung Muslim dito, nakuha na ng mga Muslim yung simbahan na yon, pinapahintulot na magsala doon. Kahalintulad na nangyari sa panahon ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na meron isang lugar sa Palestine na naging yung simbahan na convert into masjid. Ganon din yung Hagia Sophia sa Turkey. Kung makikita ninyo, ay dating simbahan yun at ginawang mosque ng mga Muslim, yung bumagsak yung Ottoman Empire sa panahon ni Muhammad Al-Fatih, ay naging mosque na yon. So pinapahintulot na kapag naging mosque na transform na at natanggal yung mga imahe pati yung mga rebulto. Ipinagbawal ni Allah Ta'ala na magsala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa masjid sa Madina. Ipinagbawal ng Allah Ta'ala. Bakit? Kasi ang masjid na yon, isipin ninyo, nakikita ninyo na malinaw sa inyo na mosque yon. Tapos, yung mosque na yon, sabi ng Allah Ta'ala, takum fihi abada, huwag na huwag kang magtatayo ng sala doon ya Muhammad. Pinabawal ng Allah Ta'ala, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Ang karapat-dapat tatayuan mong pagsala yung masjid na itinayo, na ang pundasyon ng pagtayo nito ay mula sa pagkatakot kay Allah Ta'ala. Tinawag ni Allah Ta'ala na Masjid Dirar, masjid nakakapinsala o panira ang mosque na tinayo. Kasi bakit? Sino nagtayo nun? Ang nagtayo nun ang mga munafikun. Ang mga munafikun. Bakit? Kasi yung akida, yung paniniwala na itin ang pundasyon ng mosque ng pagtayo dito sa Masjid Dirar, as binanggit ng Allah Ta'ala sa aya, ang paniniwala dito ay mali, maling pananampalataya ng mga munafikun, kaya ang mosque itinayo sa maling paniniwala. So ipinagbawal ng Allah Ta'ala na magsala sa, sa masjid na yon dahil ang masjid nakatayo sa maling pananampalataya, maling paniniwala. Kaya sabi ng Allah Ta'ala, takum fihi abada. Huwag na huwag kang magsasala doon ya Muhammad kahit kailan. Ibig sabihin, ipinagbabawal na gumawa ng isang uri ng ibada sa lugar na kung saan gumagawa ang isang mga tao ng ibada maliban kay Allah Ta'ala. Sa masjid na tinayo ng mga munafikun, nagtayo sila ng masjid, maliban ang punto nila ay ang punto nila ay hindi ibada, kung hindi para wasakin yung mga Muslim.
Pag ano yun sila, pagwatak-watakin yung mga Muslim. So papasok dito yung mga organization, huwag na huwag kang papasok sa organization at ang punto ng organization na to para lang siraan ang kabilang organization ng mga Muslim. Huwag ka papasok dito sa mosque na kapag ang mosque na to, mayroon pala siyang katabi mosque sa kabila para magsiraan lang yung kabilang mosque. So huwag kang gagawa ng isang ibada na kapag ang intensyon ng tao dito lumalantad, magiging malinaw na kung saan hindi pala ibada. Kung hindi, ito lang ay paninira sa relihiyon ni Allah subhanahu tabarak wa ta'ala. Yan ang punto na kung saan sa rula sinabi natin na ipinagbabawal ang gumawa ng isang uri ng ibada na kung saan ang ibada na yon ay ginagawang pagsamba maliban kay Allah subhanahu tabarak wa ta'ala bilang paglayo sa paghahalintulad sa kanila sa kanilang ginagawang ibada.